So yun no mga bossing, for this video ano mga bossing, ay aayusin nga natin tong syringe ng mga bossing. Yun yung nangyari nga ano mga bossing sa alaga natin. No? Basag talaga yung headlight cowling ng ating alagang syringe ng mga bossing dahil nga hiniram to ng ating utol, dahil nga tanga siya no mga bossing. Pareho silang tanga na nagbanggaan dun sa may Sugar Greens. Grabe yung nangyari, basag talaga ng pangit tignan. Kaya papalit na natin ng mga bossing. At yung dinuro-duro ko sa may paa ng mga bossing, na-disalign niya mga bossing, na-dislocate. <laughs> Pero inayos ko na yung bossing at ito nga yung papalit nga natin ng mga bossing. Tapos na natin siya unboxing. Ito yung cowling ng mga bossing, isa lang. Mag-iiba talaga yung kulay nito ng mga <laughs> bossing. Yan na mga bossing, papasok na tayo at sisimulan na nga natin yan ng mga bossing. Kukunin natin tools dito ng mga bossing para nga yung masimulan na natin. In-unboxing ko na rin pala dito yung poking inang to mga <laughs> bossing.
Masakit ang braso ko. Hindi po yun ang kalaban niyo.
May code siya, boss K. Oh, scan para ko nang maka claim discount 10%, Sibilium 30. Oh, Honda. Mismo siya mga boss K. Honda na Honda. Honda, oh, cowling left side with ambot. Basta yan, oh, genuine parts mga boss K, legit. Galing Indo pa to mga boss K.
Pati hindi
Ah, mga boss P pala, mga boss P.
ka, Lolo.
Galing Indo pa siya. Naka-bubble wrap to, no, mga boss P. Sirig nila. Yan, gana.
Lolo,
Oh, legit siya mga boss P.
huwag kang mamamatay.
Oh, di ba? Mga boss P. Oh. Oh.
Nel,
At so yun no mga bossing no, ay sinukat ko nga muna rito kung talagang dyan ba talaga siya no mga bossing no, left talaga siya mga bossing. Yun, sakto nga no mga bossing, tingnan nyo naman yung kulay no mga bossing, sobrang red, tas yung sa kanan hindi red. <laughs> Yung kanan medyo dark na, yung bago red na red talaga, grabe. <laughs> Nag-iiba yung kulay pero madadala pa yan sa ano mga bossing no, sa may base 1 kapag nalagyan na natin at bawashingan na natin siya no mga bossing. Grabe talaga yung nangyari dito sa alaga natin ng mga bossing. <laughs> Pareho kasi lang tanga ng aking utol ng mga bossing na Legit, mga boss P.
Tulungan Masakit na po ang braso ko.
At so yun nga no mga bossing no, ang hirap naman nito tanggalin ng mga bossing. At ulit pala mga bossing no, natanggal ko na pala siya doon sa may motor ng mga bossing. Tapos ko na siyang kalasin, hindi, sorry hindi na natin siya na video ng mga bossing dahil nga nag-iisa lang tayo. Mahirap magtanggal eh <laughs> ng mga bolt, lalo na ikaw lang isa tapos magbibideo ka pa. At yun nga ng mga bossing, nakita nyo na ba yan ang cowling natin ng mga bossing? Paulit-ulit na lang tayo ng mga bossing. <laughs> At yun nga ng mga bossing, nag-iisip ako rito sa mga lock na yan ng mga bossing dahil nga ang nipis, ang hirap niyang tanggalin. Paano kaya tanggalin <laughs> yan?
Pero natanggal na nga natin yung iba ng mga bossing. Yan, you know, yun yung mga lock niya ng mga bossing, yung parang ring na yan. <laughs> Grabe naman yan. Hirap tanggalin. Grabe, kapag hindi ka mag-iingat, mababasag din at mapuputol yung mga una, no, mga bossing. Pwede pa naman yung lumang cowling ng mga bossing para magamit siya ng mga bossing. Lalagyan mo lang yun ng fiber ng mga bossing at magagamit mo pa yung lumang cowling, no. At tinuturo ko nga yung isang lock dyan ng mga bossing, sobrang hirap tanggalin ng mga bossing. Ginamitan ko na ng kahit ano dyan ng mga <laughs> bossing, you know, pinagwawaklitan ko siya ng flat screw. Grabe, sobrang nipis na niyan pero ang hirap patanggalin. <laughs> Grabe ka talaman talaga, no. Ang hirap kapag hindi veterano at bago mo lang siyang babaklasin, talaga ang hirap tanggalin ng mga bossing. At yun nga ng mga bossing, tatagayin na lang natin to kasi ang hirap tanggalin. <laughs> Joke lang mga bossing, ginamitan natin ng kutsilyo para mas madali siya matanggal, no. Dahil masobra ng nipis nitong kutsilyo na to, yung pinakatalim niya. At nag-iingat tayo ng mga bossing para matanggal, ay para matanggal, hindi pala matanggal ng mga bossing, baka tayo ay masugatan, <laughs> grabe. At so yun nga no mga bossing, tapos na natin siya mailagay. Sorry, hindi na naman natin siya nabidyohan paano natin siya ibalik yung headlight natin ng mga bossing dito sa alaga natin si Rids ng mga bossing. Itong RS150 na to na pinagkakarga na natin yung pangarap mo, bossing. Kinakargahan ko lang yan ng mga bigas, <laughs> alright? Oh, di ba bossing, iba yung kulay niya. Nakita niyo naman no mga bossing. Grabe talaga, nag-iba talaga yung kulay. Pulang-pula doon at dito hindi. <laughs> At yun nga no mga bossing, hanggang dito na lang no mga bossing. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye, kupal! <laughs>